Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, ngayon lang natin maaasikaso yung ano ni bigay ni AKPG. So, ayan po. Ayan, bubukas tayo kay Bangs. Dahil wala tayong oras, ngayon ko lang ito makakalikot. Shout out sa iyo, Bangs. Shout out sa iyo, AKP. So, ayan. Bubuksan na natin. So, si bro, nabuksan na yung kanya. At nagamit na.
Naka-live ba?
Eh, ano ko lang ito. Ayan, ayan po yung kanyang bigay sa amin. Pink. So, ayan po. Yung kanyang ano. So, ayan, no. Ganda, di ba? Thank you, AKP. Thank you, thank you. Ganda pala eh. Ano ba to? Ah, okay. Kikwentas natin. Wait lang.
Dito sub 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 lagi.
Ha? Ikwentas natin. Ayan si bro, nag-upload. Busy siya sa kanyang pag-upload. Ayan. Ito. Ano natin to. So, ngayon ko lang ito nabuksan ni KP. Gawa ng wala eh. Busy tayo. <clears throat> Titesting natin muna to. If how to use. Para kung ano nito ah. So, and then, ito to. Pa-charge ba to? Then, kaya musika. Hello. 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 Hello, hello. Hello, hello. Hello. Wala. Bakit? Ba't wala? Hello. Ayan na po. So, ayan na po, AKPAG. Ayos pala eh. Na, ang ganda, no? Ayan. So, magagamit talaga natin to dito. Magagamit ko dito sa pagbablog. Sa lahat dito sa aming pagtitinda. Tama-tama to. Yan, thank you so much sa iyo, AKP. Ayan, si bro, busy-busy mag upload. At syempre, bubuksan din natin yung kay Bangs. Ayan, pagpatong-patungin na natin.
Yan, thank you, Bangs. Maraming salamat sa iyo. At ito na ang time ko mag kinalikot nito. Ngayon lang araw. Yan. So, ito din yung kay Bangs. Oh, ano yun? Nahulog. Okay, meron pa na.
Lakas nun.
Iko ah. So, ito yung kay Bangs na binigay sa akin. No? Ayan, nagagamit na natin. Ayan, AKP ah. Sabi ko sa iyo, i-ano ko to. May isa pa to, nawala. Oh. Ah, ito. Okay. Ito ay para sa dito. Ito. Pag ita-charge. So, yan. Pag nalubat, pwedeng i-charge. May kasama to ah. So, ito lang to. Ito lang yata to. Ito lang. Ito lang yun, AKP. Salamat. Maraming maraming salamat sa AKP. At yan ah. Thank you so much. Nagamit na natin. Maraming salamat at shout out sa inyo. Thank you so much, Bounce. Thank you. At AKP, thank you. Ayan, buksan ko na. Uwi ko. Thank you. Thank you, thank you. Ayan, shout out sa inyo. Ito na po yung padala ni pasalubong ni AKP AJ sa amin, ni Bro Percival. Tig-isa po kami ganito. At syempre, meron din si Bounce na ibinigay sa akin. Ito nga po. Ayan. Ito nga po. Ayan. Thank you so much and bye-bye. God bless you.